So,
Tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want.
You wanna, you wanna,
you wanna, you wanna, really, really, really wanna see you say, ah.
Tangina, kinumpleto nyo to ah.
Down, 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 down.
So,
Tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want.
So A uno A uno po, no? Wala kaming trip ngayon. Nasa bahay lang kami, no? Kasi ito napakabatugan kasi nito. Ito eh.
Pakita mo yung kinain natin doon. Pakita mo yung kinain natin. Pakita mo sa kanilang rich kid tayo.
Ano ito? Payabang?
Hmm, payabang.
Pasiki, pay, ano yun? Pa-pizza-pizza na lang. So, aunong auno po, no? So, wala kaming trip, no? Nasa bahay lang kami buong maghapon. Kasi napakabatugan eh. Ito, no? Anong, kaya tumataba na walang kakwenta-kwenta to. Aray ko.
A few moments later.
So, hanap po kami ng pupunta, no?
Really, really want.
So, hanap kami ng trippings ngayon, no?
Sabi mo.
Ito mo naman, no? Batugan na, wala pang magawang matino. Ay, ay.
Ganda ng camera ni
So, <laughs> let's go!
Show, show, because of special holiday show, Star Special. Down, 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 break it.
Tell me what you want, what you really, really want. Tell me what you want, what you really, really want. Tell me what you want, what you really, really want. Naubusan ako ng hinanga po mo.
Ang ina, so ayun po, no?
Ganun nga nangyari, ah.
So auno nga uno, no? Nakatambay lang kami buong maghapon. Dahil sa napaka, Kasi napakatamad nito.
na, pare.
Napakabatugan nito. Tani, kanina ko pa niyay.
Focus sa kanya.
Puta, kanina ko pa niyayaya. Kanina ko pa niyayaya.
Yan,
Yan naman. Kanina ko pa niyayaya na maghanap kami ng trip kasi unong auno. Ano, sa bahay lang kami nila J B?
J B?
Oh, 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 oh,
J B?
So, pupun maghanap kami ng trippings ngayon. So, actually, hindi ko talaga alam kung saan kami pupunta ngayon. Eh. Saan ba tayo pupunta, tol?
Ah.
Uh,
Ah.
Mag-focus ka sa drive. Ano, James? Saan ba tayo pupunta ngayon?
Uh, Naghanap tayo ng pantanggal umay, tol, tsaka pantanggal ng amats.
Pantanggal umay.
Tama, tama, tama.
Kailan kasi uminom eh.
Diba, Sandre? Sandre!
Sandre!
Four.
Sandre, pakita mo naman yung sticker mo.
Tayo pala si... Si...
Pakita mo yung sticker mo.
San... Si, si ano yan, tol?
Oh!
Si San Goku Ray.
Sticker yan, tol.
San Goku Ray!
San Goku Ray.
Yan, oh. Tapos meron tayong kasama na baw, bawal ipakita yung mukha.
Binibini.
So, naka-blur yan.
Oh, hindi yan makikita dyan.
Hindi yan kasi medyo confidential tsaka syempre
Hindi yan kasali. Uh, fans siya, fans.
Magagalit si Pete Duterte doon.
private, yeah, may pri may private life yan.
Magagalit si Peter North.
So, baka mademanda tayo pag sinama natin siya sa
Kaya, oh, blur dyan ha. Pagka labas sa YouTube, blur dyan.
Hindi, joke lang. <laughs> Di, ayan, so si si <laughs> gago.
Okay lang, blurred talaga yan, blurred yan, blurred. Huwag mo papakita yan, i-blurred mo yan.
Yan po si Madam.
Strict yung manager ko eh.
So, si Madam.
Ah?
So, oh yeah.
Blurred lang yan, blurred lang yan. Uy!
Ayan po, oh. Hmm.
<laughs> Hindi niya rin akalain eh.
Uy!
Talaga, damay siya sa paggulo eh.
Puta, nag-aaway pa itong dalawang to. Diba?
Blurred ka ha?
San Goku Ray.
San Goku Ray!
Yeah, alright.
Hey!
So, pupunta kami.
Sanjay daw.
Hindi ko alam kung saan eh.
Hey, Sandre.
Saan ba talaga?
Dre, Dre.
Hindi ko alam saan tayo pupunta.
So, maghahanap lang.
Tsaka anong oras na?
Basta maghahanap kami ng trip. Ano oras na ba?
eleven forty.
Time check.
eleven forty.
So, eleven forty po, no?
Andito tayo sa uh, Novaliches.
eleven forty.
Novaliches.
Nasa ayun, gasolinahan na nasa Novaliches kami ngayon, no?
Novaliches ngayon, Novaliches, no?
Ah, nasa, oo, nasa Novaliches kami.
Nandito kami, ha? Hindi kami umaalis dito ngayon, ha? Palabas pa lang kami, ha?
So, maghapon kami nakatanga, no?
Ulitin mo yung isa.
Maghapon kami nakatanga dahil napakatamad nito. Ay, gumalaw.
Ay, sauce!
Anak ng puta.
Focus mo lagi pag sasabihin mo yan.
Ah, oo!
Focus mo!
Auno nga uno. January one. Ibis na dapat sinisimulan mo yung, yung taon na productive ka eh.
<laughs> Tas ako tamad.
Pucha.
Ang hirap maging productive tol eh. Tangina yan eh.
Dapat productive tayo eh.
No, di ba?
No? Pro, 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 pro,
Ang hirap maging productive tol.
Productive daw.
pro, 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 productive eh.
No, epal dyan, hindi nakasali dito.
No?
L.
Pang ano to, lalaki lang.
Iba yung...
Ah.
So, tignan, tignan natin saan tayo pupunta, no?
Tulawa ko pa rin yung alak mo. Alak.
Video mo lang dyan, ah. Video mo lang dyan, ah. Yeah.
Ay.
Saan tayo papunta to?
So...
Tell me what you want, what you really, really want.
That you really, really want?
Puta.
<laughs>
Puta, bilang, bilang, bilang sumusulpot, no? So pagkatapos mo ng ilang minuto, dito pa rin kami sa EDSA.
Boni na tayo, tangi.
Ah, Boni na ba, tol?
Malayo na tayo sa kabias na.
Pare, ano na?
So nasa Boni, Boni, Boni na kami, no?
Uh, Guadalupe Station, Guadalupe Station.
Ayan, no? Guadalupe Station. Guadalupe Station.
Guadalupe Station,
Guadalupe
Hindi pa ba Boni to?
Guadalupe Station.
Ay, Guada na nga, Guada.
Station na, no?
Guada na, pare.
Guada na po.
Ayan na yung tulay, pare, oh.
Ayun, no, to. Ayun yung tulay.
May ilaw, pare.
Pagpapakita natin, tulay, tol.
May ilaw yung tulay.
Oh.
Meron.
Taga dito tol si G, si si
Oo.
Taga dito siya, tol.
Ba, sina sinout out mo pa yung mga...
Di taga dito si Shia, si Hazel,
Oo,
Shoutout nga pala sa mga taga Guada.
ah.
Ang layo nyo
Oo.
ayun, oh.
sa Tagaloba.
<laughs>
Tama. Tsaka ang ganda ng design niyo, ha.
Ayun, oh.
Oh, tumatalon
Oo.
Maganda, ha.
yung rampa.
Oh, yun, oh. Yun po, no?
Ba't ganun tol, tumatalon yun?
Ganun talaga sa Guada.
<laughs> So, kita-kits na lang kung saan kami pupunta, no?
Oo, bahala na kung saan kami dadalhin ng isang mic,
Kasi busy busy si J B, no? Isang mic, manobela, seatbelt, seatbelt, unan, ilaw,
manibela, seatbelt, unan, ilaw, mga kotse sa paligid.
up.
Aha.
So, kita-kits na lang, no?
Oo.
A few minutes later.
So,
What you want, that you really, really want?
Tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want.
That you really, really want?
So tell me what you want, what you really, really want.
shit, what?
You wanna, you wanna, you wanna?
I wanna, you wanna, you wanna really, really, really wanna see you say, ah.
<laughs> Ah.
Tangina, kinumpleto nyo to, ah. <laughs> Tangina. So, dito na kami, no?
Ewan ko ba, bakit may toll gate, tol?
Ba't may toll gate dito? Galing tayo ng Novaliches ha, Fairview.
Saan ba tayo pupunta, tol?
Bakit, bakit may ganyan?
Novaliches, tol. Ba't may toll gate?
Shit, teka lang, ano? Saan tayo dinadala?
Saan tayo dinadala, tol?
Pakita mo, pakita mo yung ano, yung mga routes.
Ayan, tol, oh. Oh.
Anong nangyayari? Bakit ganito? Nobita?
Hmm, yan.
Bigyan mo ko si ate. Kukunin ko yung card. Ah, dito tayo ngayon sa toll gate. Hi ate. Ate, hi ka naman sa camera ko. Ah, si ate.
Magkano, tol? Magkano, tol?
Mamaya pa to. Mamaya pa bayad, no? Ate, mabuhay ka. Huwag kanto kita.
Ha.
Oh, karero. Oh. Oh, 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 oh.
So, nag-smile ba si ate, tol?
Nag-smile si ate, tol. Kaso,
So, wala pa kaming I D idea kung saan kami pupunta, no?
Oo, kung saan kami dadalhin ng isang belt, ah, uh, unan, ah, uh, ilaw, at manibela.
Seatbelt? Unan? Ilaw? At manobela.
Walang sasakyan.
Walang sasakyan, tol.
Wala pa, wala pa sasakyan. Tol,
Oh.
Wala.
meron na, meron na, meron na, nag-usa.
Meron na! Meron sasakyan pala.
You know, puta.
You know, Altis ata.
Nataw, pinatawan tayo ng Altis, pare.
So,
Siyempre, hindi tayo magpapaprovoke dyan kasi ayaw na ni Kuya Jobert nun.
wag, tol, wag.
Kiningin na ka! Beast mode ako ha!
Uh, mareklamo tayo dyan. Alam niyo naman ang social media ngayon.
Tarantado ka ha! Oh, relax lang tayo, relax.
Isang video mo lang, sikat ka na. Di ba?
Yeah, isang, isang, isang pak na pagkatao mo ngayon.
So, sira na yung pagkatao mo. Ibabas ka na ng million, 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 million netizens, no?
Tama, tama, tama.
So, kamustahin naman natin yung mga nasa likod, no?
Oo.
Madam, kamusta naman dyan, madam?
Kamusta ang buhay, ano?
Si madam, no? Nag-lipstick pa yan. No? <laughs> Nag-makeup.
Pero hindi na.
Nag-makeup pa yan.
Pero naligo yan. Pero blurred yan.
Wala ko, blur. <laughs> Gago. You know, si Son Goku Ray.
Son Goku Ray, say hi.
Mukhang nakapag, Mukhang nakapagpahinga, tol.
Say hi.
Mukhang nakatulog, tol.
Say hi.
Say hi!
Yun! Napaka... At yung pinaka-chick boy sa atin, no?
Si J B Pac the Nerd.
J B Pac ganon.
Teka, teka, lipat mo.
Yeah! Pang!
Walang, walang, walang chick boy na mataba, tol.
So, So, abangan natin ulit, no? Kung saan kami patungo. So, isang malupit, Isang malupit na transition na naman, no?
Magbabalik kami ulit. Ah, kamay mo, pre. Opo.
Magkano tol? Kumakita tol?
one seventy pa.
Ano tol? Magkano?
Wait lang. Makita. Greenfield City. Unilab, hindi yan. C five sukat. one seventy-five pare.
Ano tol?
Yan.
<laughs> Saan pa tayo pupunta, no? <laughs> Bahay tayo ng bahay lang, tol. Wala naman tayong pupuntahan. <laughs> Ano kasi nakakabaliw din eh, no? Kung maghapon ka nakatambay dahil sa katamaran mo. <laughs> So,
Seryoso, seryoso.
Down, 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 down. Break it, break it, break now, girl, now. Down, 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 down.
Yan, no? Yan, no? So, dadaanan lang namin yan kasi hindi talaga, hindi talaga dyan kami pupunta, no?
Hindi namin alam kasi.
So, tuloy-tuloy pa din, no? Ano yan, tol? Soledad?
Yan, Soledad Nuvali.
Yan.
Nuvali.
So, dire-diretso lang. Kita nyo naman.
May mga bawang din.
Kita nyo, kita nyo naman tong lugar na to, no? Pang mayaman tong lugar na to, eh.
Kaya hindi kami dito.
<laughs> Ayan, no?
Pass through, pass through.
Ayan, no? Oh.
Mukhang malulupit yung mga nakatira dito eh. Big time talaga eh.
Big times, yes.
Oh.
Down, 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 down. Break it, break it, break now, girl, now. Down, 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 down. Every day, bro. Down, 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 Pop it. Down, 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 down. Break, break it, break down, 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 down.
You know. Alright guys, finally we are here at
Oh my gosh.
Tagaytay. So, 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 log two, log two na.
Dito lang ako sa'yo.
<laughs>
Hirap kasi pumunta sa hindi mo
So, nasa Tagaytay na kami. At may natutulog sa likod, no? Alam ko, kompleto tayo pumunta rito eh, no?
Hmm, pumunta kompleto.
Kompleto.
Ito dumating ng kulang.
May, may ah, nag-aagaw buhay dun, no? <laughs> Itong nagising tol.
Nagising. Kompletong pumunta.
So, dito kami ngayon sa Sky Ranch, no?
Kulang lang dumating.
You've arrived at your destination.
Baba na tayo, pre.
<laughs> So, dito kami ngayon, no? So, napakalamig po, no? Sobrang lamig. Mukhang hindi na nakalimutan natin dalhin, tol. Jacket, no?
<laughs> Para masulit, pre.
Napakalamig, tol. So, so medyo malamig po, ano? <laughs> Hey, J B, tayo na. Tumigil dyan. So, medyo malamig po ngayon dito, no? <laughs> Ayun yung nakalimutan natin dalhin, eh. Jacket, eh. Napakalamig po, ano? Tol! Kayo na ka pa, kayo na ka pa nandito? Kayo na ka pa nandito, tol?
Ano ko lang?
Karating mo lang? Hindi ka pa sumabay sa amin. Ba't di ka pa sumabay sa amin?
Uy! Dito rin pala kayo?
Oo, tol. Ba't saan sumabay ka na sa amin?
Kanina ba kayo dito?
Oo.
Galing lang ako dun, oh.
Saan, tol? Umihi ka doon? So, mag-montage muna tayo ng malupit, no?
Oo nga.
Kaya. <laughs> Buti na lang walang tao. Buti na lang tayo lang nandito, tol.
Walang tao, walang tao, walang tao.
Tara na, nakakahiya na tayo dito, tol. <laughs>
Meanwhile.
So hanap kami ng pwesto maganda ngayon, no? Na medyo pwedeng uminom ng konti, tsaka malapit doon sa pagpupudri pa namin.
Ang init ah. Naka-heater ka, tol?
Tama, tama. Ganun nga.
Ay, oo, naka-heater ka. Tagalin mo.
Yun, no? Ah, grabe yung parking, no?
Ano pa mga pao? Tama parking sila dito sa may...
<laughs> Dito kami sa overlooking. Ito nyo naman, no? Hirap na hirap mag-park. Hirap na hirap ako mag-park, tol, ah. Medyo, medyo pangit yung panahon, no? Kaya di natin makita yung view, no? Pero dito kami tatambay. Labas mo na epektos.
Etis oyat pa. So, ayan po, no? According to our weather forecast, meron pong bagyong parating.
Oo.
Pangalan po, Junjun Hob.
Ano po? Ano pangalan ko yan, oh? So dito kami, no? Napakalamig po, no?
Nalipat mo sa Andre sa harap para maganda yung pwesto.
Actually, naka six degrees ngayon dito sa Tagaytay, no?
six degrees dito sa Tagaytay, no?
Pero tingnan nyo, napakatibay namin. Naka-t-shirts lang kami, short, beach walk na sinelas.
Ako na sa bagot na.
Naka-aircon ka, tol? Huwag na tayo mag-aircon.
Oo, mainit ba?
So after ng ilang minuto, no?
Wag na?
Windows down kayo dyan.
So, tangina naman ng may torso, no? So, dito na kami, no? Baliw na baliw, oh.
<laughs> Ay, may nalaglag na wallet. <laughs> Eto.
Hanapin mo yung wallet, tol. Ang ina. Hanapin mo yung wallet, no? So, dito kami ngayon sa palengke, no? Kakain kami ng bulalo. Tingnan nyo naman.
Tara na. <laughs> Let's go.
Ano to? Ang lakas ng trip na itong dalawang to. Nag-boom. Nag-boomerang pa. Boomerang pa.
Ang sakit pa rin.
Ayun, oh. Makita nyo ba yan? Special bulalo.
Wala, sinundan na kayo.
Ayun na ang bulalo. So, lahat ng tinitinda dito, bulalo. So, mamimili na lang tayo kung anong pinakamasarap, no? May suki ka ba dito, tol?
Wala eh.
Wala. <laughs>
<laughs> Kumugulo dyan, binibidyo mo, kumukupit ako ng isang limandaan. <laughs> May utang to, baka di magbayad to eh.
Kupit tayo.
<laughs>
<laughs> Yari tayo dyan, tol.
Ay, sir, ano sa only gulay yung bulalo. Bibigyan pa kita extra bone marrow, sir.
Uy, bone marrow, tol. O extra, tol.
O sige.
Mga na sales stock tayo ni ate, ah. Tol, doon tayo, tol.
Malaking bagay yung bone marrow ah.
Ano lang kami? May extra bone marrow yan, te.
Separate yan para makita mo.
Sige. Mukhang na sales stock tayo ni ate. Sa bone marrow. Ang lakas ng lamig, tol.
Bale, sir, yung bulalo namin, good for three person na isang order na. three fifty po.
Three person lang?
Sige, okay na yun. Tapos sabaw na lang.
three to four, sir. Depende naman sa kakain.
Dadagdagan mo ata yung bone marrow.
Ah, sige.
Ah, sir, separate yan para makita nyo.
Yun, no? Sige, sa ate, salamat ka.
Tapos, sir, yung bestseller namin, bulalo, tawilis, sizzling sisig po, tsaka sizzling tapa.
Bulalo na lang.
Bulalo lang.
Bulalo.
Isa lang muna.
Ipapachop ko na po.
Oo, isa muna.
Sige.
Bale, isang bulalo yung malaman na, pachop na tapos.
Yun, no? Malaman, no? Bulalo. Sakto yan, te. Medyo napagod kami.
Batiin mo si ate.
Yun lang po.
Sige, te.
Ilang rice po? Apat.
Jay, pakipicture niya, Jay.
<laughs> So, napakabilis po, no? No?
Cellphone mo, Jay.
Napakabilis na... Oh, yung bone marrow ni ate, napakabilis. Yun, di pala ako kita. Napakabilis yung bone marrow. Pakita mo nga yung bone marrow, tol.
No, Andre.
Usok-usok pa. Usok-usok.
Wala pa yung bone marrow, pre.
Ah, wala pa ba?
Bone marrow.
Ah, ito, bulalo pa lang, no?
Bulalo pa lang yan, bulalo.
Laman pa lang yan. Tingnan mo, pakita mo yung laman, pre.
Bulalo pa lang. Ito, napahiya ako, tol.
Pakita mo yung laman.
Pakita mo yung laman ng laman.
Pakita mo yung laman.
Hmm. Pa. Sabi ni ate, wait lang daw.
Sa bone marrow.
So, kakain muna kami, ha. So,
Oo, oo.
huwag mo takpan, tol. Yan. Alam mo kung bakit only sabaw, tol? Dito? Alam mo ba?
Bakit, bakit?
Nakita, nakita mo ba yung drum na yun, tol?
Yun.
Oh, kinang ina
Tangina eh. Sab yan yung sabaw ng bulalo, tol.
Posible tol, tubig.
Kaya only, only sabaw dito, tol.
Talaga? Nasa, nasa balde?
Oo, tol, isang drum? Oo, yan eh.
Tol, nalulunod na ako sa sabaw.
Hindi yan balde, tol. Drum yan. Kaya only yung sabaw dyan.
Ayoko na, ayoko na. Takot na ako sa sabaw.
Oo, tol. Nakita mo yung, nakita, na, nakita mo yung sako.
Oh, siya, sumasabaw din, oh. Sumasabaw din.
Yung sako doon.
Doon galing yung bone marrow.
Hindi, tol. Yung gulay naman yan, tol.
Gulay.
Kaya only yung gulay, tol.
Hindi na niluluto yan, kinukuha lang doon.
Hindi na, pinapainit lang na ganyan, tol. Hmm. Diba? Ano, busog ba? Anong, anong ratings nyo dito? Kay ate?
nine out of ten.
Ha? Sarap naman eh, no?
Busog, masarap yung bone marrow, masarap yung laman.
Oo, sarap naman. Pero wala pa yung, wala pa yung,
Yung gulay, hindi ko natikman eh. Kaya nine out of ten ako, tol. Kasi hindi ko natikman yung gulay.
yung saging, tol. Wala pa tayong saging eh.
Thank you po.
Ate, thank you.
Yung vape niyo po, akin na lang.
Ay, yung vape, tol.
Sige sir, thank you.
Mamimigay ka pa ng vape, ha? <laughs> Ah, sige.
Puta, namigay ng vape, no? Sa sobrang yaman mo.
Sige, tangina. Puta, ganun ka kayaman. Namimigay ka ng vape. Kahit di sa, hindi naman nag-vape si ate, bibigyan mo ng vape. Puta, ganun ka kayaman.
Sobrang yaman mo. Yung vape mo, iniiwan mo na lang.
Sa sobrang yabang mo.
<laughs> Payabang!
Binigay mo, iniwan mo pati juice.
Down, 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 down.
So, ayun po, no? Nag nagbalik na po kami dito sa Novaliches. Papahangin po ng gulong yung tropa namin. At pasensya na. Ayun eh, naantok pa ako eh. Yung, yung vlogger po natin, ayun, tulog.
Mama, hindi ko makita yung vlogger.
Ayun, yun, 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 yun. Wala, wala.
Zoom, zoom.
Still sleeping eh.
Zoom. Zoom, zoom.
Wala talaga. Hindi niya na kaya.
Tulog, tol eh.
Uh, sarap ng tulog mo, no?
Hmm.
Oo, tol. Pa.
Saan na ba ito, tol?
Ano ka ba? Nasa Novaliches na tayo, boy.
Anong Baliches na ba tayo?
Moments later.
<laughs> So, dito na kami, no? Nakauwi na kami. <laughs> Basta
Pagkatapos niyang...
Ayun, sakit sa ulo, Jabe.
Pagkatapos niya...
So, nakauwi na kami.
Mukhang pagod na eh. <laughs>
<laughs> Ano tayo? Nakatulog na nga ako sa daan eh.
Yung German?
So, salamat sa panonood, no? Hanggang sa muli. Salamat sa tropa ko, kahit tinamad siya kanina. So, hanggang sa muli. Like, comment, and subscribe. Salamat. Peace out.